Masaklap ang sinapit ng isang lola sa Batangas. Natutulog lang ang matanda sa kanyang bahay nang atakihin at pagtatagain siya ng sarili niyang anak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Makantan.
Ang panganib, walang pinipiling oras at lugar. Ang isang senior citizen sa Talisay, Batangas, pinatay sa loob mismo ng kanyang tahanan at ang salarin, sarili niyang anak.
Labis ang pagdadalamhati ngayon ng pamilya at mga kaibigan ng setenta y tres anyos na si Lola Puring sa biglaan niyang pagkamatay. Alas onse bente ng gabi noong Martes, mahimbing siyang natutulog sa sofa sa kanilang bahay sa Balagbag, Barangay Aya, Talisay sa Batangas. Nang walang sabi-sabi siyang pinagtataga sa iba't ibang bahagi ng katawan na agad niyang ikinamatay. Ang suspect, ang kwarenta anyos niyang sariling anak, hindi pa siya nakontento at pinasok pa ang katabi nilang bahay. Inatake niya rin ng taga ang dalawang menor de edad na pamangkin at isang trenta y nuwebe anyos na babaeng pinsan saka mabilis na tumakas. Mabuti na lang, nadala agad sa ospital ang tatlo na nagpapagaling pa sa ngayon. Umaga na ng April three nang maaresto ang suspect sa ikinasang follow-up operation ng Talisay P N P sa Barangay Kiling sa Talisay. Ang suspect hindi makausap ng maayos na ayon sa mga kaanak ay may problema umano sa pag-iisip.
Ang binabanggit po ng kanyang mga kapamilya, parang may mental disorder. But to be proven pa po through medical evaluation po niya. Nag-aano pa po kami ng iba pang motive kung paano, kung bakit niya po nagawa yung krimen.
Kasalukuyang nasa custodial facility ng Talisay P N P ang suspect na mahaharap sa kasong parricide at multiple frustrated murder.
Kung meron po tayo mga kamag-anak, kumbaga po ay iba na ang way ng pakikitungo po, ay maaari pong ilapit po sa ating mga kapulisan para po ma-assist sila kung saan po magandang dalhin, paano po natin mapipigilan yung mga ganitong insidente.
Ang utak mapaglaro at makapangyarihan, kaya mahalagang bigyang pansin ang mga problemang akala natin ay nasa isip lang. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Hanga ang mga netizen sa isang dialysis patient mula Quezon City. Sa kabila ng kinakaharap niyang malubhang karamdaman, nagagawa niya pa na magbigay ng inspirasyon sa kapwa niyang may sakit. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
May nakilala akong tatay from Quezon City na sa sobrang independent, hindi nyo aakalaing isa palang dialysis patient.
Ako si Ron, isang dialysis patient. Tara, samahan niyo ako today.
Meet Tatay Ron. Hilig niyang i-vlog ang kanyang journey bilang isang dialysis patient. Pero alam niyo ba, taong twenty fourteen pa nang siya ay madiagnose ng stage five chronic kidney disease o C K D. Siyam na taon na siyang dialysis patient. Pero gaya ng ibang nagda-dialysis, hindi raw naging madali ang kanyang pinagdaanan.
Hopeless ako nung mga unang buwan ko. Unang-una, takot, natakot talaga ako. Kasi yung tatay ko po nag-dialysis noong mga ah, nineteen nineties and hindi po siya nakatagal ng six months sa dialysis. Ah, namatay po siya sa, the, sa sakit na C K D, uh, na cardiac arrest po.
Parehong may history ng sakit sa bato ang magulang ni Tatay Ron at may mga kaanak din daw siya na C K D din ang ikinamatay. Kaya lumipas ang ilang buwan, saka lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na magpa-dialysis.
So, ang, ang, ang wish ko lang noong twenty fourteen, sana tumagal ako sa pagdadialysis at makita ko yung anak ko na mag-celebrate lang ng seventh birthday. Yun lang ang wish ko noong twenty fourteen. And ngayon yung anak ko, fourteen years old na. 'Di ba? So, doon ko napatunayan na sa dialysis pala is may buhay talaga.
Three times a week kung magpa-dialysis si Tatay Ron. Kung susumahin, higit one hundred fifty kada taon ang bilang ng sessions niya. Pero ninety lang dito ang covered ng PhilHealth. Kaya ang natitira, no choice kundi bayaran ng cash. Kada session pa naman, nagkakahalaga nga three thousand two hundred pesos. Pero hindi sila tumigil na humanap ng ibang paraan.
Ako, as an employed, uh, per-, uh, person, meron po akong coverage ng H M O, ginagamit ko naman po siya para sa mga laboratories. Tulong from family and relatives. Um, hindi man po ganun kalaki, pero masasabi ko po na very thankful ako.
Buti na lang taong twenty twenty-two, naglabas ng memorandum ang PhilHealth at covered na ang lahat ng sessions ni Tatay Ron. Kaya malaking ginhawa ito para sa kanila. Pero syempre may konting gastusin pa rin. Kaya last year, pinasok naman ni Tatay Ron ang pagbablog. At dito, ibinabahagi niya ang journey niya bilang dialysis patient.
Pwede bang magkameron ng isang dialysis patient na masaya Na i-share niya yung journey niya and uh, may inspire yung ibang dialysis patient na makikita na, uy, itong dialysis patient na to, kahit nagda-dialysis siya, masaya siya, malakas siya, nagwo-work. And at the same time, kahit nagda-dialysis ako, uh, kaya ko. Yun yung naging goal ko.
A Day in a Life of a Dialysis Patient ang unang video na in-upload ni Tatay Ron. At sa loob lang ng isang linggo, pumalo agad ito sa one point seven million views. Kwento ni Tatay Ron, sa kabila ng lahat ng sakit niya, mental stress ang pinakamahirap niyang kinaharap. Kaya sa pamamagitan ng kanyang vlog, gusto niyang magsilbing inspirasyon sa mga kapwa dialysis patient. Mobile Journal Yera Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Hihimatay na ba kayo sa init ng panahon? Kung yan ang feeling mo, mabuting bantayan rin ang inyong fur babies. Ayon kasi sa mga eksperto, kahit mga hayop, posibleng tamaan ng heat stroke na posible pa nilang ikamatay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Sa tindi ng init ngayong panahon, hindi lang tayo ang posibleng tamaan ng heat stroke. Kahit fur babies natin, delikado rin dito.
Kahit sinong fur parent, agad ang kaba kapag hindi kumakain ng kanilang fur baby. Pero ngayong tag-init, isa pang kalaban na haharap sa ating pets ay ang heat stroke. Kaya naman ang solusyon ng ibang fur parents, tutukan ng electric fan ang kanilang pets. At kung may budget naman, pinagbubuksan pa nila ng aircon.
Kasi sa bahay, yun nga, so, super init. So, naka-aircon <laughs> sila.
Senyales daw na tinamaan na ang inyong alaga ay ang pagkakaroon ng excessive panting o madalas na paghingal. Tignan rin daw ang kulay ng kanilang gums, dapat light pink, at pagmasdan kung nahihirapan ba sila sa simpleng pagtayo. Sa mga ganitong pagkakataon, mainam daw pahiran ng basang tuwalya ang katawan ng ating pets. Pero iwasan nating sobrang lamig dahil baka naman mashock ang ating fur baby sa lamig. Ang isa pa raw na pwedeng gawin ay maglagay ng alcohol sa parte ng katawan kung saan exposed ang balat.
Kasi kailangan din or maganda din po na naglalagay tayo ng intravenous fluids nang sa ganun is ma-regulate din natin yung temperature from within the body.
Pero syempre, mas maigi kung dumiretso na lang sa vet o pet hospital kung tingin natin ay may hindi silang magandang nararamdaman. Kapag tinamaan ng heat stroke ang inyong pet, may chance raw na pati organs nila ay nadali na rin. Dapat rin daw silang bantayan ng maigi sa mga susunod na linggo dahil mas prone silang tamaan ulit ng stroke.
And sometimes, if tumatagal or nagiging prolonged yung condition, pwedeng mag-cause ng seizures and eventually death.
Kaya naman paalala ng mga vet, ilagay ang mga pets sa mga cool at dry na environment. Lagi raw bigyan ng fresh water na maiinom. Huwag na huwag ilalakad ang ating pets ng tanghaling tapat at i-monitor sila from time to time.
Kung paano nyo itinatrato yung sarili nyo pag mainit, it applies to our pets as well, no?
Parte na talaga ng ilang pamilya ang mga fur babies. Kaya kung paano natin alagaan ang ating sarili, sana ganun din natin sila alagaan. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.